Blessed morning everyone, Luzon, Visayas at Mindanao, Philippines. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream YouTube channel. So isang mapagpalang umaga po sa ating founder ng The Word God Spirit and Life Ministry kay Pastor Alfred Islam sa buong pamilya. Lahat ng mga members ng The Word God Spirit and Life Ministry, good morning, good morning. At isang mapagpalang umaga din po sa ating pastor sa Bohol, kay Pastor Chupi Luyumo, sa Cebu kay Pastor Say Pinote, at sa Claveriani kay Pastor Dio Kaslamat sa kanyang assistant. So good morning po sa ating lahat. So welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream YouTube channel and Facebook channel. So isang mapagpalang umaga po. At ganun din sa San Isidro Homes Cabuyao. So good morning po sa ating lahat at um, good morning din po sa lahat po ng mga uh, relatives ko dito sa Masbate. So good morning mga kapatid, mga relatives ko dito sa Masbate. So good morning po sa ating lahat. So welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream YouTube channel. So tayo po'y manalangin sa Ama upang maihanda natin ang ating sarili sa magandang balita. Yes, good morning, Father God in heaven. Good morning, Lord Jesus. Good morning, Holy Spirit. We come to you on these beautiful days with abundant thanksgiving and praise in the name of Jesus Christ, with the power of the Holy Spirit. Father, thank you for the great new day, with your unconditional love, joy, peace, unity, loving kindness, mercy, miraculous grace in our life, Father. Thank you, Father God, for giving us strength, courage, understanding, wisdom, knowledge of the Holy Spirit. You are the best teacher. We acknowledge and allow you to use my mouth to speak your words to everyone of us. Salamat, Holy Spirit, sa mensahe na kailangan ng mga anak na ang sino mang makatune in ay may buhay at kapangyarihan. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name I pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. So, good morning po sa ating lahat. So, good morning once again. So, good morning po. So, tayo po ay, ngayon po ay magandang araw po sa ating lahat. So, welcome po sa ating gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry live stream YouTube channel. So, isang mapagpalang umaga at saka sa Facebook channel. So, good morning po sa ating lahat. So, welcome po once again. So, ano nga ba yung ating word for the day? So, paano nga ba tayo mananatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok? So, una, dapat natin gawin, trust God's plan. So, ibig sabihin, He has a future and hope for you. So, ibig sabihin, kapag tayo nagtiwala, mayroon tayong kinabukasan at pag-asa na binibigay niya sa bawat isa sa atin.
So ito yung God's promise of hope. Ito yung pangako ng Diyos ng pag-asa. Dahil sinasabi niya sa banal na kasulatan sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So means na God has a plan. Ibig sabihin, may plano ang Diyos kahit na ang buhay ay hindi sigurado. Ang Diyos ay may control at may layunin para sa atin. God's plan isn't limited by who lives. Ibig sabihin, ito yung plano ng Diyos kapag ang isang tao, ang Diyos ay merong planong malaking bagay na nakalaan sa bawat isa sa atin. Dahil sinasabi niya, hindi tayo, walang plano ang Diyos na tayo mapahamak, kundi tayo'y umunlad ang plano ng Diyos. So ang plano ng Diyos ay para sa ating ikabubuti. Bagamat maaring hindi natin agad palaging magiging katulad ng ating inaasahan, so punong-puno ng kinabukasan at pag-asa na ang plano ng Diyos sa bawat isa sa atin, na ito'y nagpapaalala sa atin na ang plano ng Diyos ay humahantong sa pag-asa, pagpapanumbalik, anuman ang ating mga pinagdadaanan. So kaya nga't ito'y sinasabi, ano ang dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? So kailangan natin na magtiwala, tiwala sa ti- tamang timing ng Diyos. So ibig sabihin, kahit na sa mga kahirapan, maniwala na ang Diyos ay gumagawa sa likod ng bawat isa sa atin. So ibig sabihin, dapat tayong manatili lamang na ang plano ng Diyos ay nagbubukas habang hinahanap natin siya at lumalakad sa kanyang mga daan. So, ang nais ng Diyos na yakapin natin ang pag-asa. So anuman ang sitwasyon, ang pangako ng Diyos ay nananatiling totoo. At pinangungunahan niya tayo tungo sa kanyang pinakamahusay para sa atin. So kaya nga't ito'y nagpapaalala sa atin na magandang paalala na ang plano ng Diyos ay palaging mas malaki kaysa atin. So kaya nga ang kanyang hinaharap para sa atin ay punong-puno ng pag-asa. Kahit na hindi natin ito naiintindihan, ang Diyos ay may control. So ano pa ang dapat nating tandaan? So na ang na sinasabi na dapat tayo ay manalangin. So manalangin lamang tayo para sa lakas na sinasabi sa banal na kasulatan, dahil ito yung kailangan natin upang tayo ay manatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok. So kailangan nating manalangin. Na sinasabi niya sa banal na kasulatan, Sa Philippians chapter four verse six, sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung sinasabi na do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition, with thanksgiving, request, present your request to God. So, ibig sabihin, prayer replace anxiety. Ibig sabihin, papalitan ng panalangin ang pagkabalisa sa halip na mag-alala, gawing panalangin ang bawat alalahanin. At dapat, ang pasasalamat ay isang susi kapag tayo ay nananalangin. Dapat din nating pasalamatan ang Diyos sa kanyang mga nagawa, nagawa niya sa atin. So dahil dito, sinasabi pa niya sa Philippians chapter four, verse seven, and the peace of God which transcends all understanding will guard your heart and your minds in Christ Jesus. So ibig sabihin na ito yung God's peace, ang kapayapaan ng Diyos na binibigay niya sa bawat isa sa atin, na sinasabi niya sa banal na kasulatan na ito yung kapayapaan ng Diyos na supernatural. So yung kanyang kapayapaan ay lampas sa pangunawa ng tao at magbabantay sa ating mga puso or emosyon. So yung ito yung isipan at mga pag emosyon at pag-iisip na sinasabi. So ano yung dapat nating gawin? Dapat tayo ay manalangin instead of worrying. So dapat manalangin sa halip na mag-alala. Ano man ang sitwasyon, dalhin natin ito sa Diyos sa panalangin. At dapat tayo magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. So sabi dito, inila- inilipat ng pasasalamat ang ating focus mula sa mga problema patungo sa katapatan ng Diyos. So dapat tayo magtiwala lamang na ang Diyos nagbibigay ng kapayapaan. So kahit na magulo ang buhay, ang kapayapaan ng Diyos ay susuportahan ka. Bibigyan ka ng lakas upang tayo magtagumpay. So kaya nga ito'y nagpapaalala sa atin ang kapayapaan ng Diyos ay nakukuha, makukuha natin kapag isinuko natin ang ating mga alalahanin sa Kanya. So, sinasabi dito, kapag dumating ang mga pagsubok, manalangin sa halip na mag-alala. Dahil ito'y nagbibigay ang Diyos ng kapayapaan na higit pa sa pangunawa ng tao. So kaya nga, ano pa yung dapat nating gawin upang tayo magtagumpay? Upang tayo ay maging manatiling matatag Manatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok. So, kailangan natin na manatili ang salita ng Diyos sa atin. Ang Biblia ay isang liwanag, li- ilawan sa ating mga landas. Kaya nga't sinasabi niya sa Psalm one hundred nineteen verse one hundred five, "Your words is a lamp to my feet and a light to my path." So, ibig sabihin, God's words gives direction. So, ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng direksyon, patnubay. Tulad ng isang lampara sa dilim, ang Biblia ay nagbibigay ng patnubay para sa ating pang-araw-araw na buhay. So kaya nga ito'y sinasabi na pag-iilaw para sa bawat hakbang. Isang mapagpalang umaga po sa ating million viewers, kay Doña Erlene Mercado. So good morning, Doña. So ito ay pinapakita na ang lampara sa buong paglalakbay ng sabay-sabay. Ngunit nagbibigay ito ng sapat na liwanag para sa susunod na hakbang. So kaya nga't ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na dapat tayo ay, ang katotohanan ng Diyos ay umaakay sa katuwiran. So ibig sabihin, tinutulungan tayo sa kanyang salita na gumawa ng matalinong mga pagpili at lumakad sa kanyang mga daan. So ibig sabihin, paano natin ito mai-apply sa ating personal na pamumuhay? So kailangan natin na manatili tayong nakaugat sa banal na kasulatan. So yung regular na pagbabasa ng salita ng Diyos ay nagpapanatili sa atin na sa tamang landas. So ano yung susundin natin kung hindi natin alam ang rules and regulation ng Panginoon? So ang rules and regulation ng Panginoon, sa Biblia lamang natin matatagpuan. So kaya nga, dapat tayo magtiwala sa Diyos kahit na hindi natin nakikita ang lahat. Tulad ng paglalakad sa dilim na may lampara, magtiwala na ihahayag ng Diyos ang susunod na mga hakbang. So kaya nga't sinasabi na hayaan ng Biblia na maging gabay natin sa bawat desisyon, sa bawat sitwasyon, humanap ng karunungan mula sa salita ng Diyos.
Eh, may gagapang
So kaya nga't ito'y nagpapaalala sa bawat isa sa atin na ang, na ang salita ng Diyos ay pinakahuling gabay para sa ating buhay na humahantong sa atin sa bawat hakbang ng kanyang perpektong plano.
baka may matawa
So kaya nga ito'y nagpapaalala sa atin na nagbibigay ng patnubay, kaaliwan at karunungan. So kaya't basahin natin at pagnilay-nilayan at ipahayag ang kanyang mga pangako. So kaya nga't mahalaga na tayo ay lagi nating pinagnilay-nilayan ang salita ng Diyos sapagkat sinasabi niya kung gusto natin na maging matagumpay, maging hayahay ang buhay, maging victorious, kailangan natin na pagnilay-nilayan natin araw at gabi ang salita ng Diyos sapagkat ito yung salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay.
Habang wala pa
Ano pa ang dapat nating tandaan?
Upang mapanatili sa atin na maging matatag sa lahat ng mga pagsubok, kailangan natin na surround yourself with faithful people.
Bumili ka ng mga kawayan dyan, ha?
Ibig sabihin, palibutan ng ating sarili sa mga taong tapat.
Bumili ko ng mga kawayan dyan.
So kaya nga't mahalaga na sinasabi, surround yourself with godly people.
Apupusin mo?
Ibig sabihin sa Hebrews chapter ten verse twenty-five, huwag nating talikuran ang pagpupulong ng sama-sama gaya ng nakaugalian ng ilan, kundi palakasin ang loob sa isa't isa.
Ubusin mo ng kawayan, tapos kawayan din yung Saan? Tapos na lang.
So ibig sabihin, ito yung bilang mga mananampalataya na manatiling tapat sa pagtitipon para sa pagsama-sama ng pagsamba, panghihikayat, kaya't binibigyan ito ng kahalagahan ng suporta sa isa't isa, lalo na habang papalapit ang pagbabalik ng ating Panginoon Kristo, yung nalalapit na araw na ito'y nagsisilbing isang paalala na ang espiritual na lakas ay nagmumula lamang sa pamayanan at ibinabahaging pananampalataya. Amen. Praise the Lord. So kaya nga't mahalaga na sinasabi sa banal na kasulatan na dapat tayo ay pakikisama ay nagpapatibay sa atin ng pananampalataya. So manatili tayong nakakonektado. Nakakonect tayo sa gawain, sa, sa simbahan or sa mga grupo na sumusuporta sa paghihikayat para sa maging matatag ang ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. So ano pa ang tinuturo sa atin? Paano tayo mananatiling matatag sa kabila ng mga pagsubok? Purihin ang Diyos. So, purihin ang Diyos sa lahat ng sitwasyon. Ano man ang mga unos, mga bagyo sa buhay ng isang tao, kailangan natin magpuri sa Panginoon. Sapagkat sinasabi niya sa banal na kasulatan sa Habakuk chapter three verse seventeen to eighteen, bagamat ang puno ng ubas ay hindi nabubulaklak, namumulaklak. So, at walang mga ubas sa mga puno ng ubas, bagamat ang ani ng olibo ay hindi namumunga, at ang mga bukid ay hindi nagbubunga ng pagkain, bagamat ang walang tupa sa kulungan at walang baka sa kwadra. So ito yung ibig sabihin na dapat manat ang pananampalataya ay sa mahirap na panahon dapat mananatili. Kahit na sa lahat ay tilang nahuhulog or nawawala, so kaya kailangan natin na magtiwala sa Diyos at manatiling hindi natitinag. So ibig sabihin, anuman ang mga pagsubok, manatili tayong nananampalataya sa Panginoon. Dahil sinasabi pa nga niya sa verse eighteen, sabi niya, gayunman, magagalak ako sa Panginoon, magagalak ako sa Diyos sa aking tagapagligtas. So ibig sabihin, panatilihin natin ang kagalakan ay isang pagpipilian. Nasa atin ang choice ang kagalakan. So ibig sabihin, ang tunay na kagalakan ay hindi nagmumula sa mga pangyayari, kundi sa isang relasyon sa Diyos.
So kaya nga ang Diyos ay pinagmumulan ng ating lakas. Kapag umasa tayo sa Kanya, makakatagpo tayo ng pag-asa. Pag-asa, kapayapaan sa kabila ng ating mga paghihirap. So kaya nga't ano ang dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? Kailangan natin na magsamba. Pagsamba kahit na sa kahirapan. Ano man ang mangyari, piliin natin magalak sa Panginoon. At dapat magtiwala lamang tayo sa plano ng Diyos. Kahit na ang mga bagay ay hindi nangyari tulad ng ating inaasahan, ang Diyos ay may kontrol pa rin sa atin. At dapat tayo ay humanap ng lakas sa Diyos lamang, hindi sa mga pangyayari. Ang mga kagalakan ay hindi dapat nakadepende sa material na mga bagay, kundi sa hindi nagbabagong katapatan ng Diyos. So ang kagalakan dahil sa binabago niya tayo, dahil sa tapat ang Diyos sa atin. Amen? So kaya nga't ito'y nagpapaalala sa atin na sinasabi, ang ating pananampalataya ay hindi dapat nakabatay sa ating sa ating sitwasyon, kundi kung sino ang Diyos sa buhay natin. Kaya't sinasabi niya, inilipat ang pagsamba, ang focus mula sa mga problema patungo sa kadakilaan ng Diyos. So kaya nga tulad na lamang sa halimbawa ni, ni Job, ni Job. Matapos ay pinalangin ni Job ang kanyang mga kaibigan, ibinalik ng Panginoon ang kanyang mga kayamanan at binigyan siya ng doble kaysa dati. So kaya nga ito'y dumating ang mga pag, pagpapanumbalik ni Job pagkatapos ng kanyang panalangin. So natapos ang mga pagsubok ni Job nang mamagitan siya para sa kanyang mga kaibigan na nagpapakita ng kapangyarihan ng pagpapatawad at pagiging hindi makasarili. So ibig sabihin, ang mga pagpapala ng Diyos ay dumadami na hindi lamang ipinanunumbalik ng Diyos si Job sa kanyang dating kalagayan, binigyan pa ito ng doble nung nawala sa kanya. So ibig sabihin, sa kabila ng mga pagdurusang nararanasan ni Job, kapag tayo nanatiling tapat, ibabalik ng doble ng Panginoon kung ano yung nawala. Amen. Purihin ang Panginoon. Kaya ito yung katapatan na humahantong sa pagpapanumbalik sa kabila ng pagdurusa ni Job, nanatili ang kanyang pananampalataya sa Diyos at ginantimpalaan siya ng Diyos ng doble. So kaya nga bilang mga mananampalataya, ano yung dapat nating isabuhay sa pang-araw-araw nating pamumuhay? So kailangan nating manalangin kahit na nasaktan tayo. Dumarating ang tagumpay ni Job nang ipinagdasal niya ang kanyang mga kaibigan. So itinuturo nito sa atin ang kapangyarihan ng pa- pamamagitan. So kaya nga ano pang dapat nating gawin?
Magtiwala that God, trust that God can restore you. So ibig sabihin, anuman ang nawala sa iyo, ang Diyos ay maaaring magbigay sa atin ng higit pa kaysa dati tulad ni Job. So ano pa ang dapat nating tandaan? Stay faithful in hard times. So ibig sabihin, manatili tayong tapat sa mahirap na panahon tulad ni Job kahit na tila hindi patas ang buhay. Hawakan natin ang pananampalataya at tayo gagantimpalaan ng Diyos sa kanyang perpektong panahon. Amen. Praise the Lord. So yan yung sinasabi na ito yung isang makapangyarihang paalala sa bawat isa sa atin na ang Diyos ay isang tagapagpanumbalik at maaari niyang gawing patotoo ang kanyang kabutihan, ang anumang pagkawala. So kaya nga't ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na hindi tayo binibigyan ng kahulugan ng pagsubok, ang katapatan ng Diyos ay tapat. So kaya nga't ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na dapat nating uh, panghawakan, manatili ang pananampalataya, uhubog ka sa Diyos para sa isang bagay na mas dakila. So yan ang ta- katapatan ng Panginoon na sa lahat ng mga pagsubok, nanatili tayong tapat sa Kanya. Kaya nga, ito yung paano tayo manatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok. So yan yung mga salita ng Diyos na ipinahayag sa bawat isa sa atin na huwag tayong mawawala ng pag-asa, huwag tayong humiwalay sa pananampalataya natin sa Panginoon sapagkat ang mananatili ang pananampalataya sa Panginoon ay uhubog tayo. Hinuhubog tayo ng Diyos para sa isang bagay na mas dakila, kaaya-aya, mas tagumpay ang ating makakamtan dahil sa katapatan ng Diyos na ito yung pangako ng Diyos sa bawat isa sa atin. So kaya nga ito yung mahalagang mensahe. Kung nais natin na tayo manatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok, kailangan natin na isa buhay, isa puso, mananatili ang ating pananampalataya at ang salita ng Panginoon mananatili sa bawat isa sa atin. So kaya nga kung nais natin na manatiling matatag sa panahon ng pagsubok, ito lamang ang tanging paraan na tayo magpasakop sa bagong pamamahala ng Panginoon Jesucristo. Siya ang ating buhay, siya ang ating Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin ito. Manalangin tayo. Tanggapin natin ang Panginoon Jesucristo sa ating buhay. Siya ang ating Panginoon, siya ang ating buhay. Tagapamahala ng ating buhay sa pamamagitan ng panalangin. Repeat after me, Heavenly Father, Alam kong pinaghiwalay ako sa aking kasalanan mula sa iyo. Salamat sa pagpapadala mo sa iyong bugtong na anak upang mamatay sa aking lugar at sa ikatlong araw ay muling nabuhay para sa aming lahat. Panginoong Hesus, kailangan kita. Nagtitiwala ako, patawarin mo ako sa aking mga nagawang kasalanan, sa isip, salita at sa gawa, simula pagkabata hanggang sa ngayon. Sinasadya man ito o hindi sinasadya, salamat sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan. Binubuksan ko ang pintuan ng aking buhay at inaanyayahan kita sa aking buhay bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Salamat sa pagtanggap mo sa akin sa iyong walang hanggang pamilya. Salamat ikaw po ang maghari sa trono ng aking buhay at sulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. At mamuhay ako ayon sa iyong kalooban. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. So, good morning po sa ating lahat. So, tayo po'y manalangin. Yes, Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit. Salamat, Ama, sa salitang ipinaalala mo sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng pagpapanatili kung paano kami manatiling matatag sa panahon ng mga pagsubok. Salamat, Ama, sa salitang ipinaalala mo sa bawat isa sa amin na manatili kami maging matatag ang aming pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Kaya salamat, Ama. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit, sa mga biyaya, mga pagpapala na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng Panginoong Kristo, na siya ang pinagmulan according to riches and glories of our Lord Jesus Christ. Kaya wala kaming pagkabalisa, wala kaming pangamba sapagkat anuman ang mga desire ng aking mga kapatid sa pananampalataya, thank you, Father God, na ipinagkaloob mo na sa bawat isa ang kanilang mga pangangailangan according to riches and glories of our Lord Jesus Christ. Salamat, Ama, sa complete na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa pamamagitan ng iyong pag-ibig na walang pagkukulang sa mga pagpapalang spiritual, physical na pagpapala, emotional na pagpapala at financial na pagpapala na wala ng sapat na silid na kalalagyan na mga pagpapalang ibinuhos mo sa bawat isa sa amin ng iyong mga anak. Lahat ng mga sumusupport sa iyong gawain sa The Word God Spirit and Life Ministry. Salamat, Ama. Siksik, liglig at umaapaw na mananatili sa bawat tahanan ng aking mga kapatid. Sa lahat ng mga viewers, subscribers, salamat, Ama, na ibinabalik mo sa kanila ng hundredfold na pagpapala na mananatili hanggang sa pagbabalik mo, mananatili sa kanilang tahanan, siksik, liglig at umaapaw, proteksyon, good health, long life, satisfying life, abundant life na mananatili sa bawat isa, lalong-lalo na sa aming mga mahal sa buhay, mga magulang, mga anak, mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid. Thank you, Father God, at lahat ng mga sumusuport sa iyong gawain, lahat ng iyong mga anak sa Luzon, Visayas, at Mindanao at whole world. Thank you, Father God, sa super healthy, super blessed, super victorious na buhay, na magandang buhay, kasayasang buhay. Salamat, Ama, na maglilingkod kami hanggang sa iyong pagbabalik. one hundred twenty years na maglilingkod kami na punong-puno ng uh, kalusugan, punong-puno ng kapayapaan, punong-puno ng iyong pag-ibig. Salamat, Ama, sa pagpapadala mo ng million souls. I am willing to train and to make your disciple according to your word. Kami ang nag-aasik, ikaw ang nagpapatubo. Kaya salamat, Ama, sa mga bunga na ipapadala mo sa The Word God Spirit and Life Ministry. Salamat, Ama. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Ama, sa complete healing na natanggap ng aking mga kapatid na nangangailangan ng healing right now. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. All the glory and honor belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. So, good morning po sa ating million viewers, Doña Mary Naigalim. So, good morning po at Doña Erlene Mercado. So, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So, bye for now po. Hanggang sa muli po nating gawain. God bless. Ingat po tayong lahat. Bye!